Panibagong araw, panibagong kalokohan. Ngayon nga ay dahil nga magaling na si Susana magdrama, andun siya, pinamake-upan ko. Tapos ngayon, ang system na gagawin natin ay bubuhusan na naman natin siya ng tubig. Galing dun sa bubong. Yan, nakikita niyo yung bubong na yan. Bibidyo natin mamaya. Paakyatin natin si Uncle Joel dun sa bubong. Tapos dito siya sa baba. Abangan niyo mamaya kung anong gagawin ko, mga kaganapan. Sana ay mag-success itong aming gagawin prank. Baka mamaya nandyan si Susana. Abangan nyo kayo mamaya. Yan. Kita niyo yung bubong na yun yun. Doon namin bubuhusan mamaya. Ha? Manood lang kayo dyan. <laughs> Wow! Minimake up pa na. Oh, sana galingan mo magdrama mamaya, ha? Hoy. Galingan mo magdrama mamaya. Eh, paano tayo makukuha sa ano? Doon sa <laughs> Batang Quiapo.
Batang Quiapo.
<laughs> Diyan sa pista. Kukuha ulit tayong judge. Kailangan magaling kang magdrama mamaya. Ha? Bibigyan kita ng linya.
Iiyak ka dapat. Paano iyak?
Yan. Maglulupagi, ganun. Diyan ka muna. Yan, umakyat ka na sa bubong. Yan. Paakyatin na natin si Uncle Joel sa kanyang bubong. <clears throat> Dat may tungtungan ka dyan para ay, mainit kasi eh. Mainit. Asan yung timba mo?
Ayos ng tubig na yan.
Okay, isa pa.
Ha?
Isa pa, dalawang timba para may reserve. Yan. Akit ka sa bubong. Sabihin mo pag go ka na ha. Doon siya paakyatin sa taas. Yan. Abangan natin guys. <laughs> May mga marites. Oh, yun. Ang laki ng marites. <laughs> Guys, ito na nga. Naka-makeup na ang mare niyo Susana. Oh, napakaganda guys. Oh. Wow. Napakaganda. Oh. Wow. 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 Tara na. Punta na tayo doon sa venue. Galingan mo mag-acting ha. Paano tayo, para mapili tayo sa Batang Quiapo. <laughs> Let's go! Bagong araw, panibagong kalokohan. Yan, nagagawa yata siya. Panibagong kalokohan. Yan. Ang gagawin natin ay magpa-practice ulit tayo na kunwari ikaw si Nora Aunor.
Ha?
Walang himala! Oh.
Walang himala.
Laksan mo. Walang himala!
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala.
Oh, seryoso dapat. Galingan mo. Dito ka, dito tayo. Yan. Walang himala.
Walang himala.
Himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala nasa puso. Nasa
Oh, ulit. Oh, ikaw naman.
Ah!
Walang.
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Himala ay nasa puso ng tao.
Oh, seryoso, ganyan. Kunwari titingin ka sa taas. Mamaya ha, hindi pa final, hindi pa final.
O, baba.
Ayan. Ito. Walang himala. Okay, ikaw naman.
Walang himala.
Ang himala ay nakaganyan ka. Yan, nakaganyan ka lang.
Ay, magkano na?
Pikit.
Pikit. Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
Walang himala. Nasa puso ng tao.
Ulit, ikaw naman. Walang
Dapat pala si Susana may malaking blackboard
Walang himala.
himala.
doon.
Oh.
Babasahin niya.
Dali. Wala.
Walang himala.
Ang himala.
Ang himala ng tao.
Ang himala.
Ang himala nasa puso ng tao.
Ayan, ang himala ay nasa puso ng
Yun, oh.
Nagkamali, nagkamali.
tao. Ulit, ulit, ulit.
Sige, ulit daw.
Ulit. Walang.
Walang himala.
Ang himala.
Ang himala ng tao.
Ang himala ay nasa puso ng
Sa tao. Nasa
Huwag ka kasi agad
tao.
puso ng tao.
tumawa.
O, ulit. Walang himala.
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ng tao.
Ulit.
Walang
Laksan mo naman.
Himala.
himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala ay nasa puso ng tao. Yan, dito tayo part ito.
Ah.
Kunwari ikaw ay, ano, final na to ha, final na. Walang himala, pikit.
Walang himala.
Ang himala, ay, ulit, ulit.
Ay, paano ba?
Pumikit ka.
Ganyan lang. Yan. Ah, hindi, dito, dito. Walang himala.
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala na nasa puso ng tao.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Nawala tuloy. Ay, kala mo pala yan! Sabi daw pusta kasi ako nga eh. Ay, nako. Ay, na. Ha? Sabi ng tubig nga, katapatan eh.
Himala yun, himala.
Nakita na mo.
Himala nga yung tao. <laughs>
Nakita. Start mo na. Ikaw din, start na. Start na. Ah, dito na lang muna. Okay. Malinaw ka? Panibagong araw, panibagong kalokohan. Yan, yan. Likod mo yan. Panibagong kalokohan. Yan. Ang gagawin natin ay magpapractice ulit tayo na kunwari ikaw si Nora Aunor.
Ha?
Walang himala. Oh.
Walang himala.
Laksan mo. Walang himala.
Walang hiwala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala.
Oh, seryoso dapat. Galingan mo. Dito ka, dito tayo.
Walang himala.
Yan. Walang himala.
Walang himala.
Himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala nasa puso. Nasa
Oh, ulit. Oh, ikaw naman.
ah!
Walang.
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Himala ay nasa puso ng tao.
Oh, seryoso, ganyan. Kunwari titingin ka sa taas. Mamaya ha, hindi pa final. Hindi pa final. Ayan.
Walang himala. Okay, ikaw naman.
Walang himala.
Ang himala ay nakaganyan ka. Yan, nakaganyan ka lang.
Ano ka?
Pikit! Pikit! Walang himala. Ang himala ay nasa puso ng tao.
Walang himala. Nasa puso ng tao.
Ulit, ikaw naman. Walang himala.
Walang himala.
Oh. Dali! Wala.
Walang himala.
Ang himala.
Ang himala ng tao.
Ang himala.
<laughs> Ang himala sa puso ng tao.
Ayan, ang himala ay nasa puso ng tao.
Nagkamali, nagkamali.
Ulit, ulit, ulit. Ulit. Wala.
Walang himala.
Ang himala.
Ang himala ng tao.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Sa tao.
Malinaw dyan.
Nasa puso ng tao.
O, ulit.
Against a light nga.
Walang himala.
Walang himala.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Ulit.
Walang himala.
Himala.
Yan,
Ang
Ang himala
dito.
himala ay
Dito, yan.
ay nasa puso ng tao.
nasa puso ng tao.
Yan, dito tayo pa dito. Kunwari ikaw ay, ano, final na to ha, final na.
Nakatawa oh. Dito ko ikang.
Walang himala, pikit.
Walang himala.
Ang himala, ay, ulit, ulit.
Ay, paano ba? Palay dyan.
Ay, ganyan lang. Yan. Ay, hindi, dito, dito. Walang himala.
Walang himala.
Ano kaya niya? Ano kaya Ang ingay naman pala ni Ganda.
Ang himala ay nasa puso ng tao.
Himala na nasa puso ng tao. Ay, pala! Pala yan! Sabi sa pwesta sabi na eh. Ay, nako. Ay,
Ng tao yun.
sabi ng tubig na katapatan eh.
Himala, yun, himala.
Nakita lang.
Himala nga yung tao. <laughs>